Ang tanong ni Rainbow ay, lumiliit ba ang T kapag hindi nagagamit o na-I S S? Yan natin pag-uusapan for today's video. <laughs> Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, lumiliit nga ba ang T kapag ka halimbawang hindi mo nagagamit o na-I S S? Ang sagot dyan ay maliit naman talaga yan kapag ka hindi matigas. Pero kapag ka tumigas yan, ganun pa rin naman yung sukat niyan. Wala naman yang uh, pinagkakaiba. Hindi naman yan umuurong na kapag ka hindi mo ginamit ay uurong na ng uurong. Hindi po yun ganun. Kapag ka halimbawang binigyan ka ng maliit, talagang maliit yan. Pag biniyayaan ka ng malaki, talagang malaki yan. Kapag ka halimbawang hindi matigas, sadya talagang maliit yan. Hindi naman yan uurong ng uurong hanggang sa maging balat na lang at nakadikit na lang yan doon sa baba mo. So, ganun po. So, walang kinalaman kapag ka halimbawang hindi ka nag-E S S, ikaw yung tao nga masyado nga maraming ginagawa sa buhay, hindi mo na naaalala mag-S S, kaya huwag ka mag-alala na hindi naman yan uurong, hindi naman yan liliit. Okay? At kapag ka halimbawa nga, napansin mo talagang umuurong ng umuurong, kailangan mo nang magpagamot. Pumunta ka na doon sa pagamutan ninyo at tanungin mo kung bakit nagkakaganyan yung iyong T. So sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.